Hello everyone, mayroon po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating pag-uusapan ngayon, kung nakaramdam ka na parang walang nakikinig sa mga pangangaral mo sa salita ng Diyos. Now, kapag tayo po mga kapatid ay ligtas na, kapag tayo ay tinawag ng Panginoon, kapag naunawaan natin yung vision ng Panginoon, kapag tunay na connected tayo sa church ng Panginoon, hindi po tayo matatahimik na ibahagi ang salita ng Diyos. Ang pangangaral sa salita ng Diyos ay hindi lang puro sa labas o sa mga unbelievers, kundi sa loob din ng church upang ma-preserve, matrain at lumago. Mayroon po tayong tinatawag na mentoring, training, discipleship. Ngunit paano kung walang nakikinig? Paano kung walang nagpa-participate? Paano kung pinapakinggan ka lang pero wala namang planong ma-involve sa gawain? Kaya mga kapatid, kung nakaramdam ka na parang walang nakikinig sa mga pangangaral mo sa salita ng Diyos, basahin agad natin yung Gawa five twenty-eight hanggang twenty-nine upang tayo po ay makomfort, lumakas at magpatuloy sa pagpapagamit sa ating Panginoon. Ano po ang nakasulat dito? Sinasabi sa Gawa five twenty-eight hanggang twenty-nine, sinasabi niya, hindi ba't mahigpit namin kayong pinagbawalang mangaral sa pangalan ni Hesus na iyan? Ngunit tingnan ninyo ang inyong ginawa. Laganap na sa Jerusalem ang inyong itinuturo at nais pa ninyo kaming papanagutin sa pagkamatay ng mga taong iyan. Sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao. Now ano po mga kapatid yung message o mensahe ng Panginoon mula sa talatang ating nabasa? Kung nakaramdam ka na parang walang nakikinig sa mga pangangaral mo sa salita ng Diyos, ang una pong God's message, isipin mong sa Diyos ka naglilingkod at hindi sa expectation ng tao. Sa talata, makikita po natin na pinagbawalan ng mga Parisiyo at punong pari ang mga apostol na ipangaral yung pangalan ni Hesus. Subalit ang sabi nila, sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao. Hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo makikinig sa tao o sa mga leaders. Ang konteksto ay yung mga taong nagbabawal, yung naghahadlang ng mabuting balita. Kaya mga kapatid, kung may mga ayaw makinig, may mga basher, ang mahalaga po sa Diyos tayo naglilingkod. Number two po na God's message, isipin mong may commitment ka sa Panginoon at walang sino mang tao ang makakasira nito.
Ngayon, may mga activities ka, may training ka, may lessons ka, may mga mentoring ka, pero walang dumadalo, ayaw makinig, ayaw mag-support sa gawain. Hindi po ito hadlang para mabali yung commitment natin sa ating Panginoon. Maaring sila ay walang iniisip na commitment, pero tayo, dahil sa ating commitment sa Diyos, sa Kanya tayo sumusunod. Ayaw man nilang maniwala at makinig, naniniwala akong may ibang pakikinggan tayo. Number three, na God's message, isipin mong ang hinahanap ng Diyos sa tao ay ang interesado at totoong maglilingkod. Hindi namimilit ang Diyos ng tao. Hindi kawalan sa Diyos kung walang interesado sa langit. Pero sila ang lugi. Kaya sa ating pangangaral, kung sino ang interesado, desidido, sila po ang handang matuto at lumago. Kaya kung may ayaw, tumatanggi, lumilipat, lumalayo, umiiwas sa mga activities, sa mga pagtuturo, nangangahulugang ayaw nila sa Diyos. Kaya bakit natin ipagsiksikan ang ebanghelyo sa ayaw? Doon tayo sa interesado. Para tayong nagtitinda ng ice cream. Ang gustong bumili, tatawagin ka, hahabulin ka pa. Pero pag ayaw, lampasan mo na. Pang-apat po na God's message, isipin mong may paghuhukom at ang bawat isa'y mananagot sa Panginoon. Kung hindi sila nakikinig sa pangangaral, hindi sila makakalusot sa Diyos. Makakalusot man sila sa pastor sa araw ng linggo dahil tulog ka pa, nakaiwas ka man sa mga obligasyon sa church, ilang buwan ka mang hindi dumadalo. Pero huwag mong isiping habang buhay ka ng ganyan. Temporary lang ang buhay. Time will come, may paghuhukom. At hindi mo ito matatakasan at maiiwasan. Ngunit huli na ang lahat kung hihintayin mo pa ang mga panahong ito. Panglima po na God's message, isipin mong ginagawa mo ito sa pag-ibig mo sa Diyos at sa kapwa. Kaya tayo nangangaral dahil sa pagmamahal natin sa Diyos at pagmamahal natin sa ating kapwa na hindi sila mapahamak. At ang mga interesadong makinig at lumago sa Panginoon, sila rin yung mga taong tunay na may pagmamahal sa ating Panginoon. Now, yung ating application ngayon mga kapatid, una, patuloy lang na maglaan ng panahon sa Diyos. Pangalawa, huwag magpatinag o magpadala sa mga negatibong feedback. Focus lang sa Diyos. Number three, sumunod ka lang sa Diyos anumang mangyari. Number four, ipakita mo ang iyong katapatan sa Diyos sa kabila na maraming hindi tapat at hindi nakikinig sa Diyos. Number five, ipanalangin natin ang mga ayaw makinig at sumunod na balang araw makikita nating kinakauhawan na nila ang salita ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.